Tinatawag di tayo tol. Kinakabahan tayo tol. Sana.
Kini na ugat tambal kini sa barang. Alagai kana makasulbad sa imong amigo.
Yo, tol, magandang tanghali po sa ating lahat, no? So, ayan po. <clears throat> Papasok po tayo sa area, tol. Dahil ang sabi po dito, ang kaibigan po natin, meron daw kailangan na makuha tayo sa area na to. Si kaibigang Santino. So lahat mga sumuporta po sa atin, tol, no? Maraming salamat po sa inyo. Pasensya po, tol, medyo hiningal po tayo sa area na to, no? So yan, tol, magandang tanghali sa inyong lahat yan. Shout out po sa inyong lahat. Tita Celia, yan. Ma'am Lina, Ma'am Bernadette, ayan. Sabrina, Sarina, ayan. Shout out po sa inyo lahat, tol, no? So yan. So yan, tol, no? Ito. Andito tayo sa area na to, tol, sa exploration natin ito. Dahil ang sabi ng kaibigan natin, Duwende, pumasok na naman sa panaginip natin na pupunta daw tayo dito kasi may mahalaga daw ang ibibigay yung babaeng kaibigan natin. So hindi natin alam ngayon, tol, kung andito ba siya kasi medyo mailap siya, tol, kung bibihira lang natin siya makita dito sa area na to. So sana makita natin siya ngayon sa exploration na to, sa pagpunta natin ngayon dito para hindi po masayang yung pagpunta natin dito, tol, no? So shout out sa inyo lahat, tol. Maraming maraming salamat po sa walang sawa yun ang pagmamahal at suporta po sa atin. Kaya sobrang sobrang thank you po talaga, tol. Kahit na so yan, tol, no? Sobrang sobrang thank you po talaga sa inyo lahat, tol. Dahil hindi po kayo nagsasawa na suportahan po tayo. Please, tol, kung napanood nyo itong video na to, paki-like and share po ninyo, tol, no? Humihingi po ako sa inyo, tol, na paki-share po ng video natin at paki-comment po ng marami. At comment nyo na din, tol, kung taga saan po kayo, tol, para malaman natin kung saan umabot, saang lupalop ng mundo umabot yung video natin, no? Shout out sa inyo lahat. So shout out din pala sa team natin, Team Katakot Hunters. Ayan, Jolix TV, The Mystery, Don Carlo Adventure, Gpox TV, Dansky TV, Emmanuel Sibior, at Marvin The Creepy, no?
At also tol, sa channel natin tol, Night Ghost TV, huwag niyong kalimutan tol na suportahan din tol, no. Kinakailangan ko po tol ang suporta po ninyo sa bawat lakad po natin. Kaya kahit ano mang hamon ng buhay tol, lumalaban pa rin tayo, no. So andito tayo ngayon para sa kaibigan nating si Oscar. Dahil po tol, tinuring ko na po siya parang kapatid. So kailangan po natin, ay kailangan niya po ako ngayon. Kaya kahit na mahirap tol, ayan, tiniis ko tol, pagod tol. Kung ano nga ba talaga ang makukuha natin ngayon dito. So sana wala masamang mangyari tol sa atin ngayon dahil alone challenge lang po tayo ngayon, no. So ayan, kayo na pong bahala tol na magkalat sa video po natin, no. Paki-share po ninyo tol. Paki-share po ninyo tol, wag na wag niyo pong kalimutan. Shout out silent viewer, ayan, solid supporter, ayan. At mga basher natin dyan, shout out sa inyo lahat, no. Keep safe always kayong lahat dyan tol. So yan tol, no. Sobrang init nito tol. Hindi tayo nakadala ng tubig tol eh. Kasi ano kasi tol eh. Noon kung nung may motor pa tayo tol, o nagmumotor pa tayo, malalagay kasi natin sa U-box natin. Ngayon, kukommute tayo. Mahirap na kasi magdala ng tubig tol, no. Saka sa tindahan din tol, mas mahal din kasi tol eh. Ito po yung portal tol, no. Portal po kung saan po dito po sila naglalabas at pumapasok sa portal na ito. Sobrang tirik po ng init niyan tol. So yan, sirang-sira na po yung bahay tol. Sobrang sira na po talaga ng bahay. Po gaya ng dati nung explore natin dito tol, no, na sobrang ganda pa nitong ano to, bahay na ito. May, ano yun tol? May sumisigaw. Lah. Ayan. Lah. Tinatawag niya tayo tol.
Tayong kumpiyansa, tol, ha. Yan po yung babaeng kaibigan nating aswang, tol. Tinatawag niya tayo, tol. Ano kailangan mo? Tinatawag niya tayo, tol. Ano kailangan niya natin, tol? Tinatawag niya tayo, tol. Parang may
Dayon.
Kinakabahan tayo, tol. Sana.
Kini na ugat, tambal kini sa barang. Alagai kana makasulbad sa imong amigo. Og kani dawati.
Baka lason yan.
Dakong tambal ni para sa imong amigo.
Ito. Gamot. Gamot ito sa lason. O sa kulam daw. So, binigyan niya tayo, tol. Binigyan niya tayo ng gamot, tol. Binigyan na tayo ng gamot para sa kulam, no? Ito daw ang gamot, tol. Para sa kaibigan natin si Oscar. Grabe. Salamat.
Wala. Nawala siya. So ito pala yung sinasabi ng albularyo na dapat makakuha daw tayo. Makakuha daw tayo ng gamot. Kakaibang gamot daw ito, tol. So ito pala yung sinasabi ng albularyo, no? Na makukuha lang natin sa nagbigay ng kulam. Ayan. So bigay po ito ng babaeng aswang sa atin, tol. Sobrang ilap niya, tol. Bigla po siya nawala, no? Hindi mo lang tayo nakapagpasalamat sa kanya. So ito pala yung sinasabi ng albularyo. Na ang sabi ko baka meron siya, pero ang sabi ni Manong wala daw siya, no? Bibihira lang daw ito. Nakuha natin, siguro kinuha niya ito sa nagkulam kay Oscar. Ninakaw niya siguro itong gamot na ito. Bigay sa atin ng babaeng mangkukulam, no? Ay, babaeng aswang. Kinuha niya sa mangkukulam. Ayan. So itong ugat na po ito, tol, ang gagawin nating gamot para ka Oscar. So ito po ang makapagliligtas ka Oscar. Si Oscar medyo malakas na po siya pagsunog po natin ng kanyang ano. Pero kailangan niya pa itong inumin ang ganitong gamot. So ayan, hindi na po tayo magtatagal, tol, kasi kailangan po itong mainom ni Oscar. Napaka-importante po nitong gamot na ito, tol, no? Kasi gamot po ito sa kulam. So mabuti na lang binigay po ito. Malaking utang na loob natin ito, tol, sa babaeng aswang. Dahil tinulungan niya tayo sa itong paraan. Pagbigay ng gamot na ito. Kakaiba yung baho, yung amoy niya, tol. Kakaiba yung amoy niya. <clears throat> Kaya pala ito yung sabi ng albularyo, no? Medyo malangsa daw yung amoy.
Pasintabi po sa tol. Pasintabi po sa. So ito po yung ilalaga natin. So bago muna natin to ipainom ka Oscar tol, ikonsulta muna natin to sa albularyo, no? Para masafety yung inaalala ko lang po ang ano ni Oscar tol, yung kapakanan niya. So bago natin to ipainom sa kanya, bago natin to lagaan, ay lagain, ikonsulta muna natin doon sa albularyo kung ito ba yung ugat na sinasabi niya. Maraming salamat sa iyo. Alam kong andyan ka, kaibigan. Alam kong andyan ka. Ha? Nagtantangong lilong ka lang. Huwag kang matakot sa akin, no? Hindi naman po ako masama. No? Tayo, tol, tumutulong tayo sa gustong magbagong buhay. Ha? Nagsilbi lang po akong tagapangalaga, tol. Pero kayo po ang mas pinakamalaking natutulong po sa mga tinulungan nating nagbabagong buhay. Pakishare po nitong video, tol. Ay update po natin, tol, sa pag-inom po ni Oscar nito. At sana gagaling na si Oscar nito, tol. No? Dahil ito na yung sinasabi ng albularyo na itong gamot na to ang makakaligtas ng buhay ni Oscar. Dahil sobrang lakas po na pinatama ng barang. Wala pong pangontra ang pinatama ka Oscar, tol. Sabi ng mambabarang. Ay sabi ng albularyo. Nang nagbabarang daw kay Oscar, sobrang lakas ng binigay na patama nito. Ito ang magsisilbing gamot ka Oscar. So sana mahanap natin ang kanyang kapatid para mas matuwa si Oscar, tol. Sana, tol, makuha natin, maligtas natin ang kanyang kapatid at maging magawa din natin normal. So kapag ito ay si Oscar, tol, gumaling na sa pagbabarang, sisimulan na po natin, tol, ang pagpalakas po ng ating gabay para po may pagdasal na po natin ang pagpaluwa ng kanyang bertod, itim na bertod, para po ay maging normal na siya ng tao at tutuparin natin yung pangako natin sa kanya. Protektahan natin siya, sama natin siya sa paghahanap namin sa kanyang kapatid. So yun lang po, tol, hanggang dito na lang po itong video na to. Kasi hindi muna ako uuwi ng bahay, tol. Didiretso na po ako doon sa albularyo para hindi po tayo mas malaki yung gasto natin, tol, no? Kasi kapag umuwi po tayo sa bahay, doble-doble na po yung pamasahe natin. So, ang gagawin natin, tol, Didiretso na lang tayo sa albularyo, no? Siguro late na tayo makakain pero okay lang yan tol. Bibili lang tayo ng tubig siguro sa kung may malapit na tindahan na madaanan natin, no? Bibili lang tayo ng tubig tol, pangtawid gutom lang. Yun lang po tol, God bless po sa inyo. Pakishare po ng video po natin, no? Huwag na huwag nyo sanang kalimutan tol, pakikalat po tol ng video po natin. Sobrang napakalaking tulong po yun. Like and share, comment, no skip ads. Maraming maraming salamat po sa inyo mga solid supporter natin dyan. Mahal na mahal ko po kayo. Sana po hindi po kayo magsawa na suportahan po tayo. At sana po ngayong taon na to marami pa tayong matulungan na magbagong buhay. Isa na doon si Oscar. At sana magkaroon din tayo ng tsansa na yung babaeng aswang na tumulong sa atin ngayon, matulungan natin na magbago din, no? Yun lang tol. Sana siya yung pinakauna-unang mabago natin na babae ngayong taon na to. Yun lang tol, God bless sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo. Peace out.